Tuwang tuwa na naman ang mga Showtime host, especially si Meme. Napili si Kim Chiu asarin today sa kanyang pagbabalik. Paano ba naman? Absent din ang aktres kahapon dahil nga nagkasakit ito. Todo bantay din ng aktor, nasa studio pa. Ganitong ayuda ang tinatanggap ng lahat. Nasa tabi lang lagi si Paulo. Support kung support. Ito nga ang ilang komento. Thank you, Paulo. Sinamahan mo si Kimi na pumasok sa trabaho. Tuwang-tuwa kami kasi napakabuti mo. At bukod doon, yung good news na ginagawa niyo ni Kim Chiu sa mga nasalanta ng bagyo. Nagbigay kayo ng malaking tulong. Bibihira ang mga artista na ganyan kung maglabas ng ganyang kalaking pera. Balita kasi na bukod sa relief goods, milyon ang inilabas ninyo. Nakaka-proud dahil nagtatrabaho sila ng bongga. Hindi lang para sa kanilang pamilya at sarili. Para din ito sa mga kababayan natin na humihingi ng saklolo. Ayon pa sa isang komento, ang sweet naman niya. Inilagaan na nga si Kimi kahapon sa kanilang tahanan tapos sumama pa sa studio para bantayan yung asawa. Sana all may ganyang kasipag. Mahigit isang taon na sila, pansin namin, mas nagiging mapagmahal si Paulo. Sabi nga niya, patibay ng patibay. Stay strong, KimPau. Ang happy ng inyong samahan. God bless. Ipagdadasal pa namin na kayo talaga hanggang forever at huwag nang maghiwalay pa. Anong masasabi niyo rito sa panibagong kilig update na naman?